Oh, matutulog ka na nga lang, kumakain ka pa. Baka di ka matunawan yan.
Uy, ano ka ba? Sabi nila, pag nakainom ka, dapat kumain ka, mag-food trip ka, para kinabukasan, wala kang hangover.
Eh, wala ka nga hangover. Babangutin ka naman sa ginagawa mo.
Eh, bakit sa akin mo ba binubuntong yung galit mo? Kumakain ako dito.
Di mainit ulo ko, ah.
Huwag ako, te. Alam mo naman sa bar ako nagtatrabaho. Baka nakakalimutan mo, expert to sa mga panloloko at pambobola sa akin ng ibang tao. Ikaw pa ba?
Eh, di ba sabi ko sa'yo, narinig ko kung paano tanggihan ni Elias yung pagmamahal ni Bane.
Tapos?
Sa tingin mo kaya may pag-asa ako kay Elias?
Ano bang pag-asa yung sinasabi mo, te? Hulog ba yan ng langit? Hinihila ba yan sa puwet ng manok? Yung pag-asang sinasabi mo, ikaw ang gagawa nun. Sa ganda at alindog mong yan, pag sinunggaban mo si Elias, naku po, malamang.
Malamang sa ano?
Malamang. Yung gusto mo, gusto rin niya.
Uy, di naman siguro.
Bakit?
Sa tingin ko naman lalaking-lalaki yun si Elias.
Ti, babaeng babae ka. Ang ganda-ganda mo kaya. Malayong malayo ka doon sa Bane na yun, no? Kayo ang bagay ni Elias. Sa tingin mo, sino bagay sa akin? <laughs> Wala ata eh.
Meron yan.
<laughs> Sino?
In the future.
Ay, ano ba yan?
One day, one time, one at a time.
Maghihintay na naman ako. Nakakaloka naman. Ayoko na nga.
Vanessa, alam mo ba kung anong mga pinagagawa mo kagabi? Ang alak, ilagay sa tiyan. Huwag sa utak, ha? Sa susunod na uminom ka, magtira ka ng pang-uwi.
Sorry po talaga, Kap.
Dahil sa ginawa mo, pwede kitang kasuhan ng bagansya. Eh, perwisyo naman talaga yung ginawa mo.
Sandali lang, Kap. Huwag niyo na po akong kasuhan. Mayroon lang po talaga akong pinagdadaanan, kaya po ako nagkaganon. Pero hindi na po maulit. Pangako po. Pasensya na po talaga, Kap. Sorry po.
Po, Kap. Ako na ho mismo humingi ng tawad sa inyo. Nakikiusap po ako, Kap. Hindi naman ho kami taga rito eh. At sa pa, ako na ho mismo babantay dyan sa kaibigan ko. Hindi ko hahayaan na uminom pa yan ng alak ulit.
Okay, sige. Pasalamat kayo, mga kaibigan kayo ni Mayor. Pero siguraduhin nyo na hindi na mauulit. Nakakahiya. Huwag niyong abusuhin ang kabaitan ni Mayor. Pinatira na nga kayo sa rest house niya, tapos ganito pa yung gagawin niyo?
Hindi na po talaga mauulit, Kap. Pangako po.
Sige, asahan ko yan. Pero sa susunod na maulit pa, ako na mismo magpapakulong sa'yo.
Release na kita.
Maraming salamat ho. Pasensya ho ulit.
Kap, kagawad po tumatawag.
Excuse me. Salamat po ulit, Kap. Salamat, Elias.
Mamaya ka nang pasalamat. Umuwi na muna tayo.